Tulungan namin kayo.
Yan, tulungan na ngayon! Pag ayaw, ako, akutin nyo yan!
Pare na, ano lang oh. Hindi, pabuhin niyo po. Pagbalik namin bukas, nandiyan pa yan. Kukunin namin ha. O, salamat po. Opo. Padat ko, babalik na.
Ah, dito na huli, walang helmet.
Eh, sir, yung, yung, uh, yung harang, nakakat, ano dyan, nakatali. Pati na ako sumama. Eh sir, walang control yung ano nila, ibig sabihin tap lang yun.
Hindi po. Galing po yung namin.
Eh, ba't hindi nyo mapatay? Eh, ba't hindi nyo mapatay?
Galing po sa tangke. Bukas na po sa tangke.
Pero dapat to, hindi ko nakaharang sa kalsada at sa bangketa.
Hindi po ito nakaharang sa kalsada.
Saan doon nakatali? Kaya saan doon nakatali?
Ano ng kalsada ito? Ang ano ng gripo, nandito. Ang layo.
Oh, sige, pagpaumanhin niyo po, ha? Kasi kami dito, pag nagki-clearing kami, talaga tinitingnan lahat ng Kaya lang,
Pati bangketa to.
Hindi ito nakaharang.
Ma'am, nakatali po sa harang niya.
o sige po, ipababalik na lang po natin.
Ibig ko sabihin, itong gripo na to, nandyan sa pader namin, hindi yan nakaharang.
Ha?
Kita mo na yun.
Kaya paano mo nasabi na ano yan?
Nakatali ito sa... Nakatali ito sa pangarang nila sa bangketa sir.
At saka yung harang namin, hindi lampas sa kalsada. Na sinasabi nyo na itong ano na to,
Ayan, oh.
Nakatali nga sir eh.
Ayan, ano ng ano.
Doon nila tinali.
oo nga po, pero sa amin yan mismo, ito yung
Kaya lang, nakaano nga dito sa ano, tinatanggal namin yung sumama na, sumama na lang po ito.
Di ba po, may ganito? Ito, andito po yung gripo namin.
Pinaklear po talaga eh.
Pina-clean nyo daw.
So, ibig sabihin, hindi kami ano.
Kung hindi mo tinali dyan sa pangarang, hindi mo matatanggal yun. Para tayo nag-ano eh. Oo, katong.
Ano ba ba? Ikaw na? Pagawa na po kami. Ba't ako eh, nakatali yung ano, inarangan. Nakita inarangan.
Pumasok ulit.
Oo.
Ito, pakitabi to. Ayaw niyo tabi to. Kunin ko to. Pasok niyo. Pasok niyo.
Pangalawang balik na to ah.
Yan na lang. Yes, yes, si Joy, huwag daw magmadali. Sabi ni engineer, ano, wala nun. Kaya ko na. Boss! Ako po, kanino si may-ari nito? Oh, pasok po to. Boss, sa inyo to? Sino may-ari nito? Wala. Hoy! Partner, sino to? Ay, di pasok. Sasagot namin to. Pasok niyo sa loob. Lahat, pati basura. Chris! Huwag na. Kaya si Engineer Bulanon. Bol! Bol! Sabi mo, sabi, ubuhin na sila. Nagmamadali ba sila? Kaya pasok nyo na, kuya. Sabi, mamadali kayo.
Nagsabi na kami, kuya, wag niyo na.
Pakitanggal na po yung tolda nyo. Sige na po, pakitanggal na po yung tolda nyo. Wala magtatanggal, tatanggalin namin yan. Hindi na makukuha yan. Tanggalin nyo na ho.
Ito papasok niyo na po yan. Bawal po. Ay, pinapasok na po yan.
Kasama po ba sa titulo nyo? Sige na ho, tanggalin nyo na ho.
Yan, o, nang aaway sa akin yan.
Sige na, sir. Hindi, patayin nyo na. Tulungan namin kayo.
Tulungan na ngayon!
Tanggalin ko to, sir. Tulungan na namin.
Yan, yan, yan. Galing na kami rito kaganina, di.
Tanggalin nyo, sir, kuya. Hindi TikTok, tanggal. Kami magtatanggal yan, hindi na makukuha. Tanggal daw po, tanggal.
O, sa mga nagtatanong kung nasa tayo, Santa Mesa tayo, ha? Santa Mesa. Barangay five nine eight, Zone fifty-nine, Damka Street yan. District six, Santa Mesa.
Sa kanto, hindi pa rin tinanggal.
Kausapin niyo yung driver. Ah, dito na nga kayo. Sa ano, sa loob. Hayaan mo na yung truck, maiwan dyan.
Sana all may radyo dyan.
Bossing! Bossing! Naiintindihan kita kasi nagtitinda ka, nakikita ko mga naka-eskaparate. Sana po, pag alis namin, huwag mo naman ibalik dito. Pwede? Salamat. Salamat ha. Nay, tanggalin nyo na nga ako. Nay, tanggalin nyo ako. Tulungan mo na magkaano, magalis. Kayo, ano ba ito? Ha? Kailan pa? O, tutulungan namin kayo. O, pasok nyo na nga. Boys! Pag ayaw, akutin nyo yan.
Nasira lang kasi yung ano.
Saan yung iba?
Kala ko siya. Kanina pa kasi eh.
Sukat, wala eh.
Sino yun? Si
General Sukat.
Sukat. Ah, iba yung ano ngayon.
Hindi, kasama namin yun. Kaya
Dati siya eh. Doon lang, sa ano lang oh. Sir, buti pinagbigyan ko. Pinagbigyan ko.
Hindi na sinabihan na sa kanila.
Paa mo boy, baka madali.
Kukunin namin ito, boss. Ito po. Basta kunin niyo po lahat ng gamit niyo. Sige, tanggalin niyo na. Ate, isang ka. Una po kayo.
Bye bye, maso daw, maso.
Ay! Yari, yari.
Kita dito ko rin.